Ciao raga, musta naga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na are kaya makinig na maigi at unawaing mabuti. Sa vlog na are, pag-uusapan natin ang 7 phases na dinaraanan ng application para sa Italian citizenship ng isang estranyero. Alamin natin kung ano-ano ga yung mga 7 phases na iyan at ano ang ibig sabihin ng bawat isa. Maigi kasi na alam mo ang ibig sabihin ng bawat isa para na sa ganun ay meron kang idea kung ano na ang status ng iyong application. Sasagutin din natin yung ilang tanong gaya ng sino ga talaga ang dapat na kumuha at maipasa yung exam sa Italian language at sino naman ang exempted, ang hindi na kailangan pa na mag-exam. Kapag kagan nawalan or nabawasan yung iyong reddito habang nakapasok ang iyong application, maaari ga na ma-reject ang iyong application para sa Italian citizenship. Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento. Kailangan mo ga ng information na maaaring makatulong sa iyo o baka naman gusto mo na mag-apply ng bonus. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka, makakapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga! Sa mga nakalipas na mga vlogs ay naipaliwanag na natin doon ang regarding sa pag-apply ng Italian citizenship. Na-discuss na natin doon yung mga requirements, ano yung mga documents na kailangan. Pati na din yung mga iba pa ng mga info na maaaring makatulong para na sa ganun ay magiging guide mo sa pag-apply ng Italian citizenship. Kaya I suggest raga na panoodin mo muna ang vlog na are kung sakali na hindi mo pa yan napapanood. Tsaka are ding part 2 na vlog naman na are para na sa ganun ay malinawan ka. Tapos ay saka mo panoorin ang vlog na are para na sa ganun ay masusundan mo yung flow. Just in case na ikaw ay nag-apply, nagpasok ka ng dumanda para sa cittadinanza italiana or nagpaplano ko palaang na ikaw ay mag-a-apply ng Italian citizenship, maigi na malaman mo yung 7 phases na pinagdaraanan kapag ka nag-apply ng Italian citizenship para na sa ganun ay meron kang idea at alam mo yung status ng iyong dumanda. Are ang mga 7 phases na dinaraanan kapag ka ang isang estranyero ay nag-apply ng Italian citizenship. Mamaya ay i-explain natin lahat yan ha, iisa-isahin natin. Ang application para sa Italian citizenship ay ginagawa online. Sa mga nakalipas na mga taon ay nagkaroon ng iba't ibang changes ukol diyan. Ngayon, kapag ka ikaw ay nag-submit ng application online, ikaw ay mabibigyan kaagad ng tinatawag na KDH. Ang KDH ay ang unique code ng iyong application. Kasama ang mga phases or stages doon sa nagkaroon ng mga pagbabago simula noong taon na 2019. Para malaman mo, ma-check mo kung anong phase na ng iyong application, kailangan na pupunta ka doon sa official website ng Ministero dell'Interno. Ari ang website na pupuntahan mo. Dapat na maglalagin ka. I-click mo yung Cittadinanza. Sunod naman ay Comunicazioni barra Stato Pratica. Kagaya ng sample na are, 2 years na nang ipinasok ang application pero nasa phase 1/2 pa din laang. Kapag ka ikaw din ay nakatanggap ng garning communication, ibig sabihin na-extend pa ng another 12 months ang pagpaprocess ng iyong application. Ang ipinakita natin na example kanina, although yun ay 2 years na nung ipinasok, yan ay nandoon pa rin sa phase 1/2. Ang phase na iyan ay ang tinatawag na initial stage at nandun pa yan sa verification process. Ang prefettura at saka yung iba pa ng mga government agencies ay chinecheck at bine-verify kung tama ga yung mga data na inilagay doon sa application at chinecheck din yung validity ng mga documents na isinubmit. Natural laang, normal laang na kapag ka nandyan sa phase na yan ay sadyang matagal. Ang phase 3 naman ay yan yung mahalaga na stage o yung phase na tinatawag kasi dyan ay chinecheck na maigi, bine-verify, lalo na ng public administration para malaman kung yung application ga ay maaari na ma-accept o kaya naman ay ma-reject. Ang phase 4 naman, yan yung tinatawag na evaluation stage dahil kukuhanin yung mga findings at saka yung mga opinion ng iba't ibang mga government agencies. At ang pinaka-importante dito ay yung galing sa Departamento della Pubblica Sicurezza. Once kasi na makita na merong criminal record yung aplikante, kahit na yun ay nakalipas na, maaari malaki ang posibilidad na yung application ay marireject, madideny. Ang phase 5 naman, kapag ka naandyan na sa stage na yan, ibig sabihin ay na-check na at na-evaluate na yung application at yung iba't ibang mga reports ng government agencies ay na-submit na rin doon sa competent authorities. Pero take note ha, hindi ibig sabihin na dahil na nakarating na doon sa phase number 5 ay maaprubahan na or mabibigyan ka na ng Italian citizenship. Kasi kahit nandyan na sa stage na yan ay meron pa rin posibilidad, maaari pa rin na ma-reject yung application. Kapag ka naman nandun na sa phase number 6, pwede na magdiwang kasi ibig sabihin ay positibo ang resulta ng iyong application para sa Italian citizenship.
Yung decreto di concessione ay pirmado na at ino-notify ka na ng prefettura. Phase number 7, yan na yung final na stage. Aprobado na ang iyong application para sa cittadinanza italiana at pwede mo nang tingnan doon sa official website kung kailan mo ga pwede nakuhanin yung decreto di concessione doon sa prefettura. Kapag ka nakuha na yung dekreto, yun naman ay dadalhin at ikaw ay pupunta doon sa Comune di Residenza para na sa ganun ay kumuha naman ng apuntamento para doon sa tinatawag na giuramento or oath-taking. Important info, kailangan na magawa yung giuramento doon sa comune sa loob ng 6 na buwan mula sa notification ng dekreto. Kapag ka kasi yan ay hindi nagawa, hindi pa nakumpleto yung proseso at ikaw ay hindi pa rin Italian citizen. Kaya importante na ikaw ay marunong mag-check. Okay, kailangan ay na-check mo doon sa sito ang status ng iyong domanda para na sa ganun ay alam mo kung ano ang iyong dapat na gagawin. Although meron naman silang ipinapadala na aviso sa pamamagitan ng PEC, maigi pa rin na ikaw mismo ay nakakapag-check niyan. Sa apuntamento para sa giuramento or panunumpa doon sa komune, kailangan na dadalhin yung mga necessary documents, especially yung birth certificate at saka yung decreto di concessione della cittadinanza italiana. Pagkatapos na ikaw ay makapanumpa, pwede nang mag-request para doon sa bagong karta di identità na kung saan ay indicated na doon na ang citizenship ay Italian na. Pwede na rin na mag-process para sa Italian passport. Sa ngayon, Raga, ay panoorin mo yung second part ng video na are, yung susunod na video, para na sa ganun ay malaman mo at masagot yung mga tanong kung sino ka talaga ang dapat na mag-e-exam at pumasa doon sa B1 at sino naman ang exempted at ang iba pang mga info. At saka pa-request din, Raga, sana ay matulungan mo ako na ako ay makapagpatuloy sa aking pagbablog. Kung gusto mo, pwede na ako ay padalhan mo ng stars. Yan naman ay madali lang, i-click mo lang yung give stars. O kaya naman, pwede rin ako nga padalhan mo kung gusto mo ng super thanks naman. Okay, i-click mo naman yung super thanks icon. Maraming salamat sa iyo, Raga. At umaasa rin ako na nakatulong sa iyo at naging malinaw sa iyo ang content ng vlog na are. Salamat sa panonood mo, salamat din sa pagsuporta mo. Just in case na ikaw hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, sana ay mag-subscribe ka na, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para na sa gayon ay wala kang mamimiss na mga videos. At din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay ma-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Huwag mong kalimutan na mag-thumbs up o kaya naman, importante, malaking tulong sa akin kapag ka na-share mo sa iba ang aking mga vlogs. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!